Mahirap pala mag-isa magkabit. Ayan, muntik na akong tumawag ng rescue. Pero ayan, wag niyo po akong ibabash ha. Ano lang yan mga farmer, kung ano lang ang ma maisip. Ayan, balikan natin yung ating tanim. Ano to, didiligan to bukas, Kong? Mm-hmm. Ay, ayan na, magandang buhay. Ah, may kasalanan ako sa talong mga farmer. Nag-spray ako, medyo grabe ang Magnum talaga, ano? Tama nga si Kongkong, kaya takot siyang gamitin ang Magnum, kuya. Mahirap gamitin yan. Pang-ibok lang daw talaga. Kasi, ah, ayan oh, medyo nalungkot. Pero okay na yan, makaka-recover na. Okay naman na. Ah, medyo na ano lang siya. Tapos uminit pa. Ta- dito ako kinakabahan. Mga ka-farmer, dito po ako kinakabahan dahil, uh, ayan oh, tingnan nyo oh. Nag-aano yung ating mga avocado. Ah, pero ito, okay na. Tingnan nyo, oh, medyo nagre-recover na. Siguro nga, dahil sa inulit namin siya, 'di ba? Ibinago namin. Ah, uh, ayun, ano kaya ang nangyari dito? Ah, tingnan natin 'yan. Ah, gaganda naman. Yung iba naman, naka-recover na. Ayan oh, tingnan nyo. Ito okay na to. Going ano na yan. Okay na. Tingnan nyo. Okay na siya. Naglabas na ng bago. Yung iba, parang medyo na-disturb ng kaunti. Pero, let's see. Ito okay na. Ah, naglalabas na siya. Medyo na ano ng konti oh. Pero ayan na po yung ano, lumalabas naman na. Okay naman na pala. Medyo na ano lang siya, medyo na-shock. Dahil siguro din, ayan oh. Iba po kasi variety. Pero ito okay na po ito. Okay na, smooth na. Ay, salamat naman. Kinabahan ako eh. Mm. Ganda na ng ating mga sili. Nagpapa-harvest po kami ngayon. Ah, dami nang huhuli ng daga mga bata. Ayan oh. Makailang sako kaya kami. <laughs> Yung dalawa ang medyo delikado ah. This week bibisita ako kay ano, kay tita. Tapos sa uh, tambak lang muna natin dyan yung ano, ito delikado ah, medyo ano. Pero tingnan natin, diniligan na po natin yan kahapon. With fish amino acid pa. Ayan. Mm, ayan na pala eh, palabas na rin naman. So hopefully, okay. Aha, aha. Dahil sa ano to, ginulo namin yung ano. Pero nadiligan ko nga kahapon, medyo gumanda na. Medyo gumanda. Fish amino and ano tayo. Uminit pa naman ang husto.
Ayan, tuloy natin yung vlog mga... Ay, okay. Ano pala siya? Aha, aha. So ito po yung gagamitin natin sa orchids. Kaya lang... Ah, okay. Coco fiber. Coco fiber. Tapos, may kinuha ako dyan na... Oh, pwede na to. May kinuha ako dyan na... Ah... May binili ako pala kanina na cable tie, pero mahaba yun. Yung una nating nabili, pang indoor pala. Patay tayo ah. Wala pa ako masyadong alam ah. Wala masyadong alam yung mga ganyan-ganyan. Ayan oh. Okay. Mahirap pala mag-isa magkabit. Ayan oh, muntik na akong tumawag ng rescue. Pero ayan, wag niyo po akong ibabash ah. Ano lang yan mga farmer, kung ano lang ang ma maisipan kung paano ilagay. Ganyan lang. So, ang hirap. Whew. Ayan ah. Meron pa tayong darating na banda. Ilang piraso ba yun? Walo? Anim? Tapos, eto. Eto po ay ililipat natin. Nahulog naman yung isa. Ah, ililipat natin to. Hindi po natin to i, ah, ano. May, da, may paso akong parating. Lagay ko lang siya dito. May parating po akong paso na self-watering. Na disgrasya nga talaga oh. Nasunog po ng ano, araw. Napaka-sensitive pala sa araw nito. So, ayun ang aking kasalanan. Sorry naman. Na-busy po kasi kahapon. Ah, sayang ano. I feel sorry naman talaga. Grabe. Ah, arawan siya oh. Ah, grabe pala. Kaya pala binili sa akin, sir, wag mong paarawan ha. Baka ano yan. Eh, tinabi ko na nga doon. Kasi dito na arawan. Nung uminit naman siguro alas tres na. Ayun, direct sunlight na siya. Dale. Ayan oh. Sorry. Ah, ano to ah. Oh, kapag salita lang siguro ito. Mga farmer, kawawa. Hmm, yan ka muna. I, hindi natin to pwedeng ilagay dito. Ipapasok natin to. At uh, may binili akong self-watering pot. Doon natin ilalagay. Hmm. Disgrasya siya.
So at least alam na natin. So ayun, marami pa tayong bibilhin pala. <clears throat> One banda. Ito na yung binili ko. Kulang pa. Magmamine pa ako buhok mamaya. Magmamine pa ako mga ka-farmer. Ayan, ganda na, di ba? Pagpasok nyo dito, at least may bulaklak. Ngayon ito, i iaano namin na grass. Tapos maglalagay pa ako dito ng malalaking paso na may, hindi ko po alam kung pwedeng lagyan ng orchids to. Ayan, pwedeng ilagay dyan. So yung paso po na malalaki, yung ang dami doon ni Bebe na parang gabi. So maglalagay tayo dyan sa mga gilid-gilid dyan para pang design din. Ayan, eh, si Bebe kasi sana ang magde-design. Kaya lang ako na ang titira kasi ang tagal eh. Ah, sabi ko ako bibili na ako ah. Kasi plano sana namin bibili nga sa ano, sa mga seedling, pupunta kami, visit. Kaya lang busy, tapos uh, hindi na may singit. Eh, ano na eh, yung panahon, sayang. So ayan, tayo po ay maglalagay na. Yung Vanda hinihintay ko, baka dumating din po ngayon. Davao kasi yung iba eh. Ayan, balikan natin yung ating tanim. Ano to, didiligan to bukas, Kong?
Hindi ulam ko.
Hindi naman uulan na yan. Kailangan natin madiligan. Mabilis ang dilig, no? Ayan na, oh. Ano to, kulang na sa tubig talaga?
Oo, yan, medyo na ano, kulot yung tulad nila.
Oo nga. Kailangan natin madiligan. Ito ang avocado. Ayan, oh. Bala kong diligin pa. Ayan. Uh, dadilig naman natin yan. Ayan, oh. May putik pa naman mga ka-farmer. Kaya okay pa yan. So, sana ay ito hindi na po nag, ano, hindi na siya, okay na siya. Yung dito ang medyo disgrasya. Ayan, oh. Pero tubo yan. Aha, chinecheck ko lang. Ito na grabe. Medyo ano to, medyo natamaan talaga siya. Ayan, oh. Wala pong bago pa. Pero ito, maganda na. Naikutan na natin to kanina eh. Ayan, oh. Ganda na po. Wala na. Okay na yan. So, laga na lang tayo sa dilig. Naka-adjust na. Etong isa, okay na din. Ayan, isa na lang pala ang medyo ano. Ito okay na rin to. Isa na lang po ang medyo nagdidelikado. Pero ito recovered na. Okay na siya. Ayan. Whew! Kinabahan ako dun ah. Akala ko. Kaya nagganyan dahil uh, Uminit po yung linagay natin na uh, chicken manure. Composted naman yon. Pero ngayon, okay na po. Ibig sabihin, talagang nagkamali lang kami. Hindi namin na diligan nung uh, ano, nung linagay namin. Tapos uh, tinakpan lang namin. Hoping kasi kami na uulan naman, wala na, hindi na, okay na kasi ano eh. So uminit po ng ilang araw. Kaya ayun, nagkulang kami. Pero so far, okay na. Mm, yun na lang, ito na lang po ang hinihintay natin. Cardinal din to eh. Evergreen tsaka cardinal. Di ko na alam kung alin ba ang evergreen, ano yung cardinal dito. So, ako, medyo na anuan to ah. Mm, di naman siguro mamamatay. Pilig ko to kahapon eh. Mainit pa. Hindi naman. Hindi naman mainit. Hindi, hindi naman. Ang hirap kasi eh. Ah. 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 Ayan. Hindi naman mainit. Kailangan lang diligan talaga. Yan o. Nag-umiihi na tayo. <laughs> Hindi, yan ako na po. Medyo binasa-basa ko to. Dahil dito na lang ako kinakabahan eh. Yung apa, ah, lima, okay na. Bali anim. Ane, yung lima, okay na po. Kasi one, two, three, four. Yung apat dito, tsaka yung isa doon, okay na. Ito na lang ang medyo kinakabahan ako. Hindi naman siguro mamamatay. Kailangan lang uh, lunod-lunurin. Mm. Tingnan nyo, oh. Ilang araw lang pong umulan, bitak na naman yung lupa. Ganyan ang lupa namin dito sa Pampanga, sa Arayat. Kaya ano talaga, hindi natin pwedeng pabayaan. So, nakita nyo naman kung gaano kaganda pagka init ulan. Kaya lang hindi pa natin kailangan ngayon. Kaya tayo ay tis-tis muna. Yung saging ang ganda na. Napakaganda din po ng saging at papaya. Yung uh, intercropping nila, maganda din. Kasi yung saging po, nag-hold yan ng tubig. So yung papaya, nakakatulong din yan sa papaya. Kaya ayun. Ito, okay na to. Kasi yung talbos niya maganda na eh. Bago na. So okay na to.
Ayan, yung ano, ang didiligan ko, yung talong. Kasi mukhang kailangan din ng dilig. Pero itong sa ano, okay naman yung sili natin, no? Si Jimmy hindi pa nag, uh, ano ah. Ano kaya ang plano nun? Hindi pa nagpaparamdam sa akin ah. Sabi ko, benta na namin yung lupa namin sa bundok. Pang ano dito? <laughs> pang, pang, pang swimming pool man lang. <laughs> Ay nako. Pero maganda yung lupa na yun ah. Sayang naman. Pero sabi ko kung ano, eh, pwedeng ibenta. Oh. Sana ay uh, makatulong ang ating dilig. Dapat hindi ko na inulit yung spray. Baka isa din po. Dinoble-doble ko kasi. Dapat pala isang pasada lang. Baka medyo na ano din sila. Naapektuhan din po nung in-spray ko talaga. Inubos ko kasi. Inulit ko eh. Sabi ko para mamatay ka ako yung ano nga, yung mga kalaban natin. Inano ko na, sinagad ko. Eh, ang problema, hindi naging maganda. Ay. Oh, ano natin? Ah, abono, oh. Ayan palang nalulusaw. Tingnan nyo, oh. Magpapabaha tayong ganyan. Tatakbo sana yan doon sa baba. Di ba? Ayan, oh. Pero gusto ko rin kasi yung dahon ma ano din, ma-spray din. Ay madilig natin yung, so ganyan lang sana, no? 'Di ba? Sa mga malakihang taniman, ganyan lang po sila mag-irrigate. Kanal-kanal lang, papapasukin yung tubig, tapos bubuksan, dire-diretsong ganon. Wala nang mano-mano. Yung kalamansi naman, ganon din, pinapabaha. Tapos uh, mag-iis, mag ano ng abono, pababahain. Hmm. Sana makarecover. Pabunga na pa naman ah. Disgrasya pa oh. Bagay, dahil pang talong doon. Dahil po naming talong ngayon sa likod bahay. Nasa likod bahay, ang dami.
Ay, hila. Ayun oh, medyo sabi sa Bisaya, nalooy. Pero namatay naman yung mga kalaban. Wala pa rin yung hinihintay kong mga orchids at Aviarch na langka mga ka-farmer ha. Anong date na ngayon? Grabe ang haba ng biyahe from Leyte. Yung Aviarch na langka natin, nakaban ako dun ha. three thousand six pa naman yun. Apat na puno. May tatlong maliliit at isang malaki, double rootstock. one five. Pero iingatan natin yun. Avia Gold. Yan yung kanilang uh, Facebook page. Ayan, tapusin ko lang to mga ka-farmer at uh, para dire-diretso na ang trabaho ko. So, ayan na, ginawa ko na yung trabaho ni Kongkong para bukas. Gagalit yon. Kuya, bakit mo dinilig? <laughs> Tinitingnan ako kanina. Bukas niya pa daw didiligin. Sabi ko, sayang naman yung oras ko. Maliwanag pa. Kaya ayun, dinilig na. Uy, huwag ka naman magaganyan. Ayan. So, gaganda po ng sili natin. At ito, yung ating uh, avocado. Ito na lang po ang critical. Ikaw! Critical. Si critical. Inano na natin. Dinilig na natin ng maigi. Ayan o. Oh. Ganyan lang yan. Kasi talaga pong napakainit ngayon. Ilang araw, bigla pong sumirit ang init. Ay talaga namang init na init. Parang summer na naman. Wala yung habagat eh. Monsoon break. Kaya nga tayo ay uh, baka po kami bukas ay uh, mag-adventure. Mamimili tayo ng isda. Wala na tayong isda mga ka-farmer. Dito sa Arayat ay uh, mahirap ang isda talaga. So bago pa man bumagsak ang matinding habagat ay baka tayo po ay makaisa pa. One for the road, ika nga, this year. Pero syempre, hindi ko maipapangakong uh, ano na yon, last na yung uh, ano, kahit po may habagat pagka gumanda, alam mo naman kami ni Bebe. <laughs> Ayan. So hopefully yung talong makarecover. Hindi po napatay ng Magnum yung ano. Sayang lang, inulit-ulit ko pa naman. Hindi napatay yung mga insekto. Ayan oh, ang dami pa rin oh. So yun, ibig sabihin yung Magnum po hindi niya kayang patayin. Ang kaya lang talagang patayin ni Magnum, crawling insects, yung mga uod. Expert niya yung uod, mga langgam. So sayang, inulit-ulit ko pa. So isa, isa yan sa mga naging reason din.
Ayan oh, grabe. Hindi po napatay. Oh, tingnan nyo naman. Oh, dami oh. Hmm. Dapat po yan, ganun. Burdan, burdan lang ang ano natin. Effective na yung burdan kasi si Rambo burdan lang po ang ginagamit. Kaya lang, hintay pa tayo ng mga one week bago tayo maglagay kasi kakalagay lang po natin, baka ma-over ano na, mainit po yan eh. So hintay-hintayin muna natin makarecover bago tayo mag-spray. Yun lang ang nakakalungkot kasi magtitiis siya na malungkot na may tumitira pang insekto. Wala. Burdan talaga. So ayan. Uh, sana dumating na Aviarch. Ay, at least uh, ano tayo ngayon, kapag exercise ng kaunti, dilig-dilig ng kaunti, nagmumuni-muni ng kaunti. Alam niyo yon, yung mga plano-plano, ayan. Uy, ganda na. Kaunti, kaunting kembot pa yan, gaganda po yan. Kasing ganda nung naandun. Kaya lang nanganganib po yung naandun. Mukhang malilipat yun. Si Junjun ang ipapaano ko. Si Junjun ang magaling maglipat ng ganun. Ah, disgrasya, mahirap na, sayang po yun. Ganda na eh. Pero maninibago na naman siya. So stop na naman. Kumbaga parang masasaktan na naman. Ganda na pa naman mga ka-farmer. Ay, nakaw. Yan. Yung ating ano, diniligan ko yan kanina. Yung ating uh, oregano. Talagang gusto niya yung rainy ano. Ngayon tingnan mo, inarawan na, dilaw-dilaw na naman, no. Matinding araw. Gusto niya yung araw lang na silip-silip tapos basa yung lupa. Ito naman, wala pang nilalabas, pero tingin ko may mag maglalabas ng bulaklak to. Tansya ko lang. Si Nan Nandukmay. Oh, ito yung sinasabi ko na uh, hindi dahil doon sa chicken ano manure, kasi kung sa chicken manure po, halos is dalawang sako din po nilagay natin, pero hindi po siya nagtuyo. Has avocado daw to, pero hindi mga farmer. Ayan oh, hindi yung dahon niya yan eh. O baka has-hasan lang, baka may konting ano, kumbaga sa ah uh, baboy, hindi puro yung lahi, o kaya manok, hindi puro ang lahi. Tingnan natin, baka may dumating. Ito yung ilalagay natin doon sa mga gilid-gilid, yung mga ganito, pero magandang paso. Parang maganda naman, pag bungad pa lang maganda, di ba? Parang wow. Yun yung gusto ko eh. Pagdating dyan, wow. Di ba? So ayun.
So ayan, wala pa rin yung ating mga hinihintay. Pero kailangan diligin ito mga ka-farmer. Wow naman, imagine niyo yan oh. Pagka yan po ay napuno na ng halaman. Ito, ang kulit talaga nito. Ang sakit ng nangangalmot, nakakagulat. Hmm, ganda. Kaya lang nasobrahan po ng uh, nasobrahan ng takip. Ayan, didilig-dilig tayo. Diligin natin yan. Wisit ito ah. Ang diligera natin mahina ah. Hindi tumutumbok. Mahina ito ah. Ito lang muna sila kasi ayan. Ay, sana makarecover pa. Nakaka-recover naman yan. Kaya lang damage mga farmer yan oh. Sayang, wala na to. Wala nang value. <laughs> Ay nako. So yan, hanggang dito na lang po. At hinihintay ko sana kasi sabi ko bablog ko yung ano, yung unboxing ng Evia Gold. Ah, Aviark na langka. Kaya lang wala pa rin po hanggang ngayon. So ayan, marami pong salamat. Wow, may mangga na pala ito. Ayaw maputol kaya nagbunga. <laughs> Ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Maigi pa yun dyan, mango eh.